Dito na siya kasi may nagpalit na naman yan, oh.
Saglit, saglit lang.
Hindi man ata yan siya langga. Iba siya.
Ah, hindi.
Oo. Kasi yun ata langga, oh, yung sa gitna.
Ah.
Yan yung ito.
Kaya nga.
Kasi wala siya sa harapan eh. May mga tao yan sa harapan. Yan hindi man pwede sa harapan. Ganda. Daming nag-iilaw-ilawan ng mga yate. Yan ay T S T yan dyan. Dito. T S T na, ah hindi. The Admiralty Park. Dyan, Admiralty. And then, dito naman guys. Ayan sa may Ferris wheel is central na yan dyan. Ganyan kaganda paggabi dito. Kaya maraming tao guys na tumatambay dito sa seaside. Paalis na yung isa oh. Paalis na naman siya. Ayan, paalis na. Bye-bye. Enjoy. Oh, may sa harapan na naman din.
Tulo-tulo pawis ko ba?
<laughs> Grabing init.
Pangpasa ko sa'yo ha.
Opo. Ang bilis nila mapuno guys oh. Hindi naman as in puno, pero kumbaga maraming ano na ba? Maraming pasahero na rin. Maraming sumasakay. Ayun oh, tingnan mo. Diba? Marami na yan, kaya uh, naglarga na siya kasi another one na naman oh, iba na naman oh. Iba-iba din yan may-ari. Opo. Palitan ko yung sa akin na. Aba, na kumikinang-kinang oh. Ayan, kumikinang-kinang sa pagkaganda.
Ikot-ikot lang yan dito guys. Ito na naman. Tapos na. thirty minutes lang ata ano. Or fifteen.
Ewan ko.
Parang thirty ata yung ikot-ikot nila dito. Punta tayo doon sa dulo. Lakad-lakad tayo.
Punong-puno langga, hindi ka makaano, huwag ka nang mag
Walang, walang lakaran.
Eh, may nag-aantay sa likod mo makaano.
<laughs> Walang lakaran guys kasi sobrang daming tao. Paunahan lang dito sa harapan. Buti na lang nakauna kami ni Wifey.
May nag-aantay sa likod mo.
May nag-aantay sa likod ng, uy, ang ganda din oh. Maya-maya niyan, puno na naman yan sa kabila. Alis na naman yan. Gaganda ng mga ano, oh, mga lights oh. May blue, may, may purple, may pula, may, di ba? Ganda ng mga L E D lights niya. Ayan. Uno. Pag mag, ano dito, mag fireworks ba? Dito, grabing puno yan dito. Ang swerte mo pag nakauna ka dito kasi dyan talaga sa harapan mo eh. Mas magandang pwesto dito kasi ito ay rooftop. Oh, walang light siya lang daw. Brown out. <laughs> Tingnan mo siya, brown out lang daw. Wala siyang light. Private lang to siguro. Hindi siya nagbabiyahe. So, wala siyang light eh.
Bababa na kami guys kasi hahanap kami ng makain before kami mag-uwi. Bye, Di!
Bye-bye.
Hello, bye-bye.
Gutom.
Gutom na daw siya. Daming tao dito guys. Oh. Dito, dito. Daming nakatambay paggabi pala dito. Ang ganda kasi talaga sa taas dito guys. Napakaganda. Sulit yung tambayan dito. Kumikinang-kinang na mga light. Mga yati na pumipitik-putikap. Dito lang baba. Yan yung alarm. Wall clock pala, hindi alarm.
Butter again.
Grabe yung tao. Super, super dami. Alas otso na guys, pero dami pa rin pumupunta.
Doon tayo, hanap tayo ng
O sige. Dito tayo magdaan. Mm. Yan. Oh.
Kumukuti-kuti na. Pag December dito guys, sobrang ganda palalo.
September eighteen, ano ba yan?
September eighteen. Ewan, anong stat yan? Basta may stat tayo eh.
Sa Mooncake ba?
Ah, Mooncake Festival?
Parang September eighteen, I'm not sure.
Ah, baka.
Sana September eighteen.
Kaya gani. Hindi kasi. Ay, oo. Monthsary namin yan guys. Oh, daming tao oh. Oh, grabe. Hahanap kami ng makain namin. Parang bango.
Ito na lang.
Ha?
Ito na lang.
Yan, ayoko ng hotdog. Ayaw mo. Ay, ito pala oh, may ano din oh. Parang may soup oh. Ang bango ng lemon. Punta tayo dito sa loob. Diyan lang din naman kami mamaya sasakay guys. Diretso na yan sa amin. Kaya dito kami gumala. Dito kami nagpalipas.
Magkanya-kanya na kami.
Kanya-kanya na lang kami uwi.